So, ayan mga kasipat, kamusta po kayo? So, sana nasa mabuti kayong kalagayan lahat at sana po mag-ingat po kayong lahat. So, gusto ko lang magpasalamat sa lahat ng mga solid na nasuporta sa akin. Kahit po ako hindi sikat na vlogger at hindi po ako magaling na vlogger ay kilala ko po at ramdam ko po yung mga tunay na nasuporta sa akin. So, dito sa amin medyo maulan ngayon. So, gusto ko lang pong ipaalam na inaayos ko na po yung vlog na bagong i-upload ko. Ni-edit ko na po yun. And sana po hintayin niyo at sana panoorin niyo po. And siya nga po pala sa mga hindi nag-skip ng ads sa aking mga vlogs ay kilala ko po kayo at alam ko po kung sino yung solid na nasuporta sa akin at nanonood. Kasi nakikita ko naman po yun sa YouTube studio ko. So, pag po ako nakasahod na sa YouTube ay magbibigay po ako ng konting blessings sa inyo sa mga tunay na nasuporta po sa akin. So, may ilalagay nga po pala akong link sa description box ng video ko na to. <coughs> Sorry, inubo po ako, excuse. Yung kung saan ko po nabili yung pana ko. Available po yun sa Shopee, and yung camera ko po na ginagamit sa aking pagsisid sa mga adventures sa ilalim ng tubig na ginagawa ko kasama yung mga pinsan ko at kaibigan ko. Kasi may mga nakakasama na po ako ngayon. So, gusto ko rin na mapanood sila sa YouTube channel ko. And then, yung flashlight po na ginagamit ko mga kasipat, yung pana, yung camera at yung flashlight. Ilalagay ko po yung link din sa description box para makatulong na rin po sa inyo upang legit po yung mabili nyo na gamit or mga spearfishing accessories. So yun. Kung gusto niyo po rin mag-vlog, nandyan po, may link po dyan ng camera. Kompleto na po yung pana, camera, tsaka flashlight. So kung willing po kayo at may pambili naman kayo, i-click nyo lang po yung link at available po yan sa Shopee at magdadirect na po yan sa store na legit na binilhan ko po at pwede na kayo mag-order. So abangan nyo po yung i-upload ko po na bagong vlog. So abang-abang ng mga kasipat. Salamat po sa mga tunay at solid na mga suporta sa akin. Thank you po.